So, ayan, ito na nga, gumagawa tayo ng biko for today's video, mga person. Dahil Holy Week na nga, dahil nakasanayan ng mga Pinoy na tayo ay kapag Holy Week, ay nagluluto tayo ng biko or binignit. So, ngayon dahil Holy Week, Thursday, Holy Thursday, so gagawa tayo ng biko. So, bukas na yung binignit dahil Good Friday. So, ito na nga mga person. Bago ang lahat, umpisahan natin dyan sa paggawa natin ng ano, latik. Pero hindi naman masyadong magawa natin ng latik yan kasi iba po ang coconut dito sa ibang bansa, dito sa Middle East. Hindi po siya nagkakaroon, hindi po siya magkaroon ng, hindi po siya ng, anong tawag doon? Yung, basta yun na yun, hindi ko ma hindi ko masabi mga <laughs> person. Parang ano, yung pang ano, decoration niya, pero hindi siya, ano lang, simplihan lang natin yung makagawa tayo ng biko. Basta yun na yun, hindi ko siya ma-explain mga person. Sorry naman sa inyo kung hindi ko alam kung paano. Basta ang alam ko, gumawa ng biko, yun lang po. Pero gumawa ng ano, ng yung mga pa, ano niya, pa-plating niya sa pataas. Pero meron tayong ano dyan, solution. Mamaya gagawa natin ng paraan kung anong gagawin natin dyan. Magawa tayo ng, mag-experiment tayo. Ayan, gumagawa na nga ng experiment si Inday. Ang bilis, diba? Gawa tayo ng lunok. Lunok man tawag doon. Basta yung lubi na ano siya, matamis na nilalagay sa ibabaw ng biko. Mostly sa mga ganyan, lalo na sa mga pang-commercial na mga biko, ayan. Ayan, gumagawa tayo ng paraan kung paano natin gagawin. So, first time ko mag-experiment ng ganyan mga person. So, huwag kayo judgmental. <laughs> So, ito na nga. Bago ang lahat, mga nakalimutan ko mga guys na kumusta kayo dyan. Kumusta sa aking seven thousand, seven million viewers. <laughs> Sa aking mga viewers, kumusta kayo? Kahit maliit lang kayo, sana ay hindi kayo, sana ay kumakapit pa rin kayo sa aking channel. <laughs> Huwag niyo kalimutan i-subscribe ang aking channel mga person. So ito na nga. Pagpatuloy tayo sa ating gagawin. Habang kumukulo-kulo na yung ganyan. So ganyan lang po talaga yun mga person. Ipapaliwanag ko sa inyo. Kahit po anong gagawin. Kasi coconut cream, coconut po kasi yan siya. Yung nasa, ano, yung nakita nyo yung sa pouch talaga. Yun lang po talaga ang available dito sa Dubai. So parang hindi siya talaga yung gata talaga na fresh. Hindi kami nakabili kasi paubusan na kahit dito sa dito sa ibang bansa, sa Middle East, lalo na sa Dubai, hindi masyadong nagkaroon ng mga ganyang ano, wala naman tayong kaguran guys. Walang kaguran dito. <laughs> Walang magpapagod. Meron siyang crush, ang tawag nun. Fresh, makikita mo yun sa mga Jamia, sa store, sa department store. Pero, hindi siya pwede na bukas mo nang gagawin. Ay bukas mo na lutuin. Kailangan pag bumibili ka ngayon, ngayon, agad-agad mo na siyang lutuin para hindi siya mapanis. So kami, matagal na namin preparation yan para paggawa namin ng biko or ano, binignit. So sa ano na lang kami, yung sa can, yung hindi na siya fresh. Yung nakita niyo sa pouch na lang siya talaga mga person. So ayun na nga, malapit na. Ayan, ano na siya, nagkalamay na siya. So ilalagay na natin dyan ang ating biko. Ay hindi, malagkit. Ayan, ilagay natin yung malagkit. So niluto ko yan siya sa rice cooker natin. So ito na nga, ayan. Dahil gumagawa po tayo doon ng, ano ba yun? Latik? Ay, hindi. Basta, may gumag- gumagawa po ako doon. <laughs> Sorry naman mga person. Hindi ko talaga alam kung ano gagawin ko dyan. Kasi hindi, di ba, napaliwanag ko na na hindi siya, ano, hindi siya, hindi siya nagawa ng lunok. Lunok ba tawag doon? Basta, hindi ko alam kung ano sa Tagalog. Magbisaya na lang tayo mga dahil kasi hindi naman ako masyadong marunong mag-Tagalog. Hindi ko nag... Kaya na lang mag-adjust, pwede. <laughs> Kaya na lang mag-adjust, pwede. So, ito na nga. Ayan, ihalo na natin yan. Sobra. Alam niyo guys, masarap to. Kapag gumagawa ko ng biko. Mahilig kasi ako sa mga, sa mga kakanin ng Pinoy. Pinoy? Pinoy. <laughs> Kakanin ng Pinoy. Marunong po ako kasi mahilig po ako manood ng mga video ng mga pagluluto. So, kaya alam ko kung paano gagawin. Mahilig po ako manggaya. Tsaka, yan po talaga ang ano ko, ang genre, genre ko na maggawa ng mga cooking show, yan, mga cooking-cooking, pagluluto. Hobby ko po talaga yan siya, yung pagluluto. Kahit anong lulutuin ko, pwede yun. Dito nga sa Dubai, hindi nga naman ako chef cook, hindi naman ako nag-aaral ng pagluluto, pero alam ko niluluto nila, pagkain nila. So, pag pupunta ko sa yung store kasi yan, paano ako nagkaganon ng pagluluto, marunong. Kumakain po ako sa mga restaurant, tapos titikman ko, so gagayahin ko siya. So, ano yung lasa na tikman ko, ganun ang gagawin ko. Basta may mga ingredients lang guys. Basta may ingredients, alam ko paano lulutuin yan. Pang social, pang restaurant pa. O, di ba? Mas masarap ang luto ko sa mga ganyan-ganyan eh. Proud myself. So, huwag na kayong uma, ano dyan, mag ano to, umangal. Ayan. So, ayan, malapit na maluto ang ating biko mga person. So, ayan nga. Uh, mikos-mikos na natin yan para mawala na yung puti. Hindi siya masyadong talagang dark biko. Kasi yung asukal, nakita niyo mga person, hindi siya masyadong dark brown. Ano ba tawag doon? Dark brown. Light lang siya. Ang nabili namin. Kasi yun lang ang mura. Pag nabili namin yung dark brown talaga na sugar, ang mahal mga person. Mahal na talaga dito sa U A E. Hindi lang Pilipinas ang nagmahal mga person. Sobrang mahal na din dito. Nag triple price na po sila. So, Triple na din ang ating kwan. Kahit triple price na ang mga palitin, bilihin dito mga person. Nag-triple price na rin yung katawan ko dyan. <laughs> Yes, tumaba po ako. Pero hindi yung kata-, hindi naman masyado yung katawan ko. Yes, tumaba yung katawan ko. May mga pabilbil na tayo dyan sa gilid-gilid natin, guys. Makakahiya na. Wala na tayong patupis nito. <laughs> Pag-uwi sa Pilipinas, kaya magda-diet na talaga ako. Pero masyadong lumaki yung mukha ko, guys. Hayaan niyo na. At least healthy ako, hindi ako nakasakit. At least, nung pum-, payat pa ako, lagi pa ako namatay. Payat, sobrang payat. So, okay na sa akin to na hindi na ako masyadong masakit. Ayan, sobrang seryoso talaga si Inday sa pagluluto niya. <laughs> Nag-experiment niya dito sa kanyang, ano, palatik. Gawa tayo ng latik. Pero, lagyan natin siya ng crush. Yung nilalagay ko, crush, ano po yun siya? Crush coconut. Yung dry, crush siya. Crush, basta crush na yun. Ha? Crush. Basta. Powder, ayun. Coconut powder. Parang ganun. Yung nahalo natin sa, nagagawa sila dito ng basbusa. Kung alam niyo yung basbusa mga person, so only in Middle East lang ang nakakaalam ng basbusa kasi yun ang sweet nila dito. Masarap yung basbusa mga person. Nakaluto na ba ako niyan? Parang yes, nakaluto na ako niyan. Basta yun na yun, nakaluto na ako. Ayan, ito na nga gagawin natin. Parang hindi ko alam kung anong pang kaganapan nitong pinaggagawa ko na latik na hindi ko alam. Parang basta, hindi ko talaga alam mga person. So ayun na nga, kumustahin ko kayo ulit. Ito yun. <laughs> Ayan, gumagawa po ko ng latik. Hindi ko alam kung paano talaga gagawin yan. I-ano na lang natin, panoorin na lang natin kung anong next generation nito. <laughs> Kasi, hindi ko talaga na, na, nakuha yung gusto kong gawin. Kasi nag-experiment lang ako. First time ko pa talaga gumagawa nito. Mostly kasi, gumagawa ko ng latik nung nilalagay sa biko, yung sa ibabaw niya, sa top, yung pang-garnish. Hindi ko siya na perfect. Parang may kulang. Tapos, yun na yun. Mag-experiment ako ng ganito. Kung makukuha ko ba siya. Titingnan natin kung kaya ko bang gawin. Ano ba nang pinagagawa ko? Parang dinukdik na dik ko na talaga, guys. Mga ano, hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko. Hindi ko na rin alam. <laughs> Kayo na yung bahala dyan. So, mayroon namang comment dyan. Pwede ka mag-suggest dyan kung anong dapat gawin para paano gagawin yung lunok. Pero talagang mga person, ito na lang sasabihin ko, iba talaga siya yung Yung cream sa ano, yun, nilagay ko na yung biko sa ano natin, sa Pyrex natin, para magka, ilagyan na natin tong ginawa kong experiment na, ano tawag dito? Lunok. Lunok ba tawag? Ewan ko, basta sa Bisaya, tinatawag namin na lunok, pero hindi ko alam kung anong tawag dito sa Tagalog or English. Basta walang English dito mga person, sorry naman. Huwag na kayong umangal dyan, manood na lang kayo. At magko-comment kayo or mag-suggest kayo kung anong sasabihin nyo about dyan sa aking pabiko natin for Holy Week. So, at sana naintindihan nyo. At sana ay, uh, ano niyo, makukuha nyo yung point ko sa mga pinagsasabi ko.
Ah.
Ay, shout out pala, ayan.
Saman.
And tumatawag yung kapatid ko mga person. Grabe na talaga, disturbo niya. Kasi, inutusan ko siya. Pumunta siya ng Philippine Market para magbili ng another gata. Yung sa pouch lang. At saka yung ubi para ilagay namin sa binignit sa Friday bukas. Sa Friday. So, yun na nga. Para meron tayong mga ingredients pang ano natin pang binignit. Ayan. So, siguro, pag gawa ko ng binignit, magla-live na lang ako or iba-vlog ko siya. Or basta kaganapan ko, sana hindi na ako mag-absent ng pa-video ko araw-araw. three days na ako guys ha. Meron akong three days upload. Sana hindi ako matatapol at continue yung pag-ano ko. Sana hindi. Pero kasi pag Friday kasi alam ang uh, araw.
Saman siya, oy, damot ni mo eh.
Kaya hindi ko alam kung paano.
Wala ko, gibutangan ko sa taas.
Paano. Ayan, ito na nga. Continue natin mga person. Disturbo talaga yung kapatid ko. Hindi ko talaga maintindihan kung bakit disturbo siya. So, ito na nga. Tapos na nga. Pero hindi ko alam kung anong gaganapan niyan dyan, mga person. I-update ko na lang kayo kung ano. <laughs> Basta masarap siya. Tinikman ko yung ano, ginawa kong ganyan. Masarap siya. Para siyang candy na tira-tira. Yung pang nineties na candy. Basta yun na yun. Kung yung mga Bisaya dyan, makarelate sa mga sinasabi ko. <laughs> Basta ang sarap niya. Masarap siya guys. Try nyo. Yung coconut crush. Bibili kayo sa Jamia, ay sa tindahan, coconut crush. Tapos lagyan nyo ng sugar na, asukal na brown. Tapos ipag-ano ninyo, ipaghalo ninyo. Ang sarap. Oo, promise. Tapos nilagay ko pa dyan sa biko ko. Hindi ko siya i- ilahatin na ano, lagyan kasi baka ayaw ng kapatid ko. So, hati lang dyan. Yung sa plain dyan, sa kapatid ko yan. So, sa kabila, sa akin. Sana maubos ko. Pero alam ko, masarapan niya siya. Kaya basta bahala na siya. Yun na yun. O, ano na ang gagawin natin ngayon? Ayan, tatapusin na natin. Pero ang, ang tigas niya, parang matigas na siya gamay. <laughs> Ang tigas, guys. Nung tinikman ko, ano siya, masarap siya na matigas. Parang candy, ganun. Ang sarap kaya niya. Pero mainit ha, in fairness. Hindi ako mahilig sa mainit mga person. So, ito na nga, patapos na tayo. Yung kapatid ko, disturbo kasi tumatawag siya. Um, ano na natin, pero masarap siya. Uh, yan na, dito na lang tayo ha. Okay, bye. Salamat nga person. Don't forget to subscribe.